Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Sakit, nahihilo ako, para ako naglilihi. Awa ng Diyos nung maano ako, lalo na itong ano, Volvic, yung uh, magnesium.
Kapag nahihilo ang isang tao, isa lang sa dalawang klase ang pinagdududahan, mataas ang presyon o vertigo. Madaling makumpirma ang unang nabanggit. Magpakuha lamang ng presyon gamit ang device na pang blood pressure, malalaman na kung beyond normal ba ang B P niya. Mas mahirap makumpirma ang vertigo. Ang vertigo o benign positional vertigo ay isang uri ng karamdamang may kinalaman sa pagkahilo. Ito ay konektado sa loob ng parte ng tainga na siyang may kinalaman sa balanse at paggalaw ng katawan ng tao. Kapag nakaramdam ang isang individual na tila umiikot ang kanyang kinaroroonan, malaki ang tsansa na siya ay may vertigo. Ang taong may vertigo ay maaring magduwal at magsuka sa sobrang hilong nararamdaman. Sobra rin kung mapawisan ang pasyente ng sakit na ito. Ang mga individual na mayroon ng malalang kondisyon ng vertigo ay nawawala na ng balanse sa katawan na maaring magresulta sa kanilang pagkabuwal o pagkatumba. Higit pa dito, sa tuwing aatake ang sakit na ito, mas pinalalala pa ang sintomas ng kaunting paggalaw ng bahagi ng ulo. Nagbabago rin ang posisyon ng kanyang katawan. Kapag ganito ang nangyayari, nakakarinig din na parang nagkukuliling sa loob ng tainga. Ang taong nagkakaroon ng vertigo ay kadalasang lumalala ang stress sa buhay, mapatrabaho man o pamilya. Madalas ding nakukulangan sa tulog ang taong may ganitong karamdaman. Mahirap matukoy ang sanhi ng pag-atake ng vertigo, subalit kabilang na sa mga posibleng dahilan ay ang namamaga ang loob ng parte ng tainga, may sakit na konektado sa nerbyo na matatagpuan sa loob na bahagi ng tainga, may abnormal na paggalaw ng mga maliit na butil ng calcium na nasa loob ng tainga, mahina ang daloy ng dugo kung saan nagkakaroon rin ng pagkabalanse ng utak, masakit ang ulo ng dahil sa migraine. Sa Dok Alternatibo, matutulungan ka kapag nakakaranas ka na ng ganitong kondisyon. Ang paggamit at pag-maintain ng mga herbal products ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin ang testimonya ni Missus Gloria Cruz from Eastern Samar na natulungan ng mga produktong ito.
Uh, good morning po. Ako po si Gloria Cruz, seventy-four. Ngayon, marami pong mga mga produkto ng Dok Alternatibo ang nainom ko na rin. At ang maganda po, kahit hindi ka kumakain pa, pwede ka na mag-take ng kahit anong gamot. Awa ng Diyos, mula nang makainom po ako dito ng mga ano nila, produkto, lumakas ang katawan ko, tapos yung naging masigla po ako. Kaya buong puso po ako nagpapasalamat sa Dok Alternatibo.
Ano nga pala ang karamdaman mo noon nung ah, nagpa-check up ka dito sa Dok Alternatibo?
Ano ko yung sikmura ko, palaging sumasakit, nahihilo ako, para ako naglilihi. Tapos, awa ng Diyos nung maano ako, lalo na itong ano, Volvic, yung ah, magnesium, tapos itong, kaya nagpapasalamat ako ng magandang maganda at marami. Talaga po mapapatunayan ko sa inyo nga talagang masarap at may may pagmamalaki po. Ako po si Gloria Cruz, taga Carolina, Can-avid Eastern Samar, seventy-four.
Para sa herbal at naturalnaLunas, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito po si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.